Panalangin ang hiling ng T V host actress na si Shaira Diaz matapos ngang mag-undergo siya ng laparoscopic appendectomy. Maraming netizen ang nagpipray sa kanya at ipinakita nga ni Shaira ang ilan sa mga highlights ng nasabing operasyon. Ayon kay Shaira, nagpapasalamat siya sa Panginoon lalo na't naging successful ang kanyang operation. Nagbigay din siya ng mensahe sa mga netizen na huwag ipagwalang bahala ang nararamdaman ng katawan. Narito ang buong kwento ni Shaira at ipinakita din niya ang tila nakuha pagkatapos ng operasyon. Maraming salamat Panginoon sa successful operation. I'm now recovering but still in pain, so please pray for me. Maraming salamat. I underwent a laparoscopic appendectomy. Ang normal appendix daw ay kasing nipis at liit ng eyelid. Ang nakuha sa akin ay triple o higit pa ng laki niya. Mabuti na lang talaga at hindi pumutok. Grabe yung takot, hirap at sakit na dinanas ko, pero salamat sa Diyos at nakaraos na ako. Salamat din po at ginabayan ninyo ang buong medical team ko during the procedure. Salamat po sa pag-aalaga niyo sa akin, doctors and nurses of Perpetual Help Medical Center. Thank you, Baba, Daddy, and Mama. Important reminder, always listen to your body and see a doctor when something feels off. Huwag baliwalain. Sa puntong ito ay tila naging aral ito para sa lahat na kung may nararamdaman nga ay huwag ipagwalang bahala at tumungo agad sa doktor. Nagbigay naman ng prayers ang ilan sa mga kaibigan niyang artista tulad ni Thea Tomalia, Patricia Javier, Aicelle Santos, Real Joshua Zamora, Ahron Villena, Sunshine Cruz,